Hello mga kalisan, ayan, pakainin na natin ang ating mga furbabies. Ay, uy, tapos na kayo, ano, Felicitas. Tapos na kayo dyan. Wow, ang kikintab ng mga plato nila. Ayan naman si Orangey. Ayan, kumakain na siya. Ang galing-galing niya rin kumain. Ayan, magpakataba ka dyan. Ayan, so, eto, ipa-ano natin, papakainin din natin ang ating mga tarukoy. Oo, ang tarukoy na makukulit. Alin na kayo. Alin na. O, labas ang mga tarukoy. One, two, three, go! Ayan. Alin na. Dali, dali, dali. O, ayan. Alin na, alin na. Ayan, good morning. Good morning. Ayan. Ito naman si ano. Malapit ko nang i-reveal. Hello. Ayan. Ito naman yung isa. Hello. Mm. Ayan. Isa lang ang babae. Ito yung babae. Ayan. Mm. Sige na, kumain na kayo. Dito, dito kayo, dito kayo banda. Ayan. Tapos na kayo, Felicitas. Tapos na kayo, Felicitas, ha? Tapos na kayo. Tapos na ang ating Felicitas. Dito, dito, dito ka. Ayan, ganyan siya. Hindi, hindi. Dahan, dahan, ah. Baba mo yung kamay mo. Tapos na kayo. Tapos na kayo, Felisa. Samba, tapos na kayo. Tapos na kayo. Patingin nga yung ano mo, plato mo. O, ayan, o. Ang kinis-kinis na nung plato. Yung isa na ganito, mga kalisen, nilagay ko na dito kay ano, kay Orangey. Kasi ito, ang ugali nito, dito siya umiihi sa kanyang plato. Diyan siya umiihi. Ayan. Eh, bakit naman na ano yung ano? Tumaob naman na yung <laughs> ano. Tumaob naman na. O, dito ka, dito ka. Yan. Yan. O, bilisan nyo ang kumain. Dali. Kumain na kayo. Ano, Kiara? Samba. O, tignan nyo, o, ang lilinis na nung ano. Kumain na kayo. Kumain na kayo. Tapos na kayong kumain. Tapos na kayong kumain. O, bilisan mo din dyan, Orangey. Ayan si Orangey. Kumakain din siya. Ayan, Orangey, kumain ka rin dyan.
Ubusin mo yan, ubusin mo. So, ayan siya mga kalisan yung ating ano, oh. So, orange, hello. Yan, wala pa siyang ano dyan. Yung pag-anuhan, pagdumian. Lagi dito siya nagdudumi sa may plato niya. Okay, dito sa paglagyan ng inumin niya. Ito matamad uminom. Tamad siyang uminom. Hindi katulad ng ating mga Felicitas na palaging umiinom ng tubig. Bakit, Kiara? Anong problema mo? Tapos ka na. Tapos ka na. Nagsabay kayo. Nauna pa nga kayo ng konti. Oh. Ayan. Ubos na. Ubos. Pero pag kanin ang inaano nyo, kinakain nyo, ayaw nyo kumain ng kanin. Ayaw nyo pang kumain ng kalabasa, malunggay. Puro cat food na kayo. Oh. Naku, kung wala namang ibinibigay ng mga follower, wala kayong kakainin. Ha? Lalo na ikaw. Maarte yung si ano, si Kiara. Namimili siya ng pagkain, mga kalisen. Ito yung medyo magaling siya kumain. Kahit anong pakain mo, kumakain siya. Itong mag-ina ito, itong si Felisa. Yan. Tumatakas. Dahil sinisilip ni Pancho at saka yan. Si Kiara. Mm. Ayaw niyang kumain ng kanin. Maarte ako, kamo. Maarte kasi ako. Mm, nahiya pa, ayaw tumingin. Maarte kasi ako. No? Maarte kasi ako. Maarte kasi ako. Ayaw niyang kumain. Ito lang yung kumakain ng ano. Yan. Si Samba. Tingnan nyo yung ano, oh. Team Tarokoy. Yan. Malapit na niya lang maubos. Pero pinapakain ko rin yung may sabaw. Kunting kanin. Ito kasi mga to, nabuhay sila sa ano, nabuhay sila sa kalsada. Dumating lang sila dito. Napadpad lang din. Mm, ayan yung magkapatid. Gusto pang, gusto pang umagaw dito kaso nakakulong sila. Felisa? Felisa? Ah, Felisa. Tapos ka na? Tapos na si Felisa. Ah, tapos na si Felisa. Tapos ka na? Oh, tapos na daw siya mga kalisen si Felisa. Tapos ka na? Tapos ka na. <laughs> <laughs> Ayan siya. Ikaw naman, Kiara. Tapos ka na, no? Tapos ka na, Kiara? Tapos ka na, no? O, ito naman yung ano, ating mm, isa sa ating Team Tarukoy. Tapos na siyang kumain. Mm. Ayan, tapos na siyang kumain. Ba't yung ano mo may, ano ba yan? Hindi na natatanggal. Ito rin yung isa. Mm, busog na naman sila. Salamat po sa mga binibigay nyo kamo. Yung isa ayaw pang paawat. Ayan, si Orangey. Ayan, nililinisan niya yung kanyang plato. Ito naman. Mm, hello. Hello, hello. Ayan. Ay, wag kang ano, wag kang pumunta dyan. Mamaya habul-habulin ko na naman kayo. Punta ka kay ano, kay Ate Kiara. Ate Kiara. Ate Kiara, busog ka ba kamo? Busog ka ba, Ate Kiara? Nakikipaglaro sila mga kalisan dito sa kabila. Ayan, pumunta na siya doon sa ilalim. Ate Kiara. Ayan, si Ate Kiara. Ah, Kuya Samba. Kuya Samba. Si Kuya Samba ang mahilig makipaglaro sa Team Tarukoy. Saan pumupunta sila dyan? Ito yung mahilig makipaglaro. Yan. Ito. So, ayan lamang mga kalisan yung kanilang update ng ating mga furbabies. Si Team Tarukoy. At saka sa ating Felicitas. Bye-bye!